Good morning! So for today's video nga is pag-usapan natin kung ano ba yung buhay namin dito sa Japan bilang isang OFW at naninirahan mag-isa. Ayan, so pagdating mo nga dito talaga sa Japan is malaking adjustment yung gagawin mo kasi alam mo yung feeling na pag uwi mo galing trabaho, walang magluluto para sa'yo. So ikaw yung magbubukas ng sarili mong ref at magluluto dahil walang ibang gagawa nun para sa'yo. Alam mo yung kahit pagod na pagod ka na sa trabaho, kailangan mo pa rin magluto kasi nga wala kang kakainin or pwede ka naman bumili sa labas. Kaya lang, syempre may kamahalan yung mga paninda sa labas, kaya kami mas pinipili na lang namin magluto ng sarili naming pagkain. Tapos may mga pagkakataon din na darating ka talaga sa punto ng buhay mo na alam mo yung parang naboboard ka kasi nga mag-isa ka lang, yung gusto mo may makausap ng harapan, hindi lang sa cellphone, pero wala, ikaw lang mag-isa. Sa tagal ko nga nag-a-abroad is hindi ko expected na ma-experience ko pala yung ganong pakiramdam. Alam mo yun, yung feeling na naboboard ka, hindi ko alam kung naboboard ba ako or naho-homesick. Kaya ako naman, ang ginagawa ko, lumalabas ako pagka ganon, pumupunta ako sa mga mall or kaya sa mga park. Pero pag uwi ko, ganun pa rin. Alam mo yun, yung may hinahanap ka, gusto mo may makausap ka ng harapan, yung mga ganun, hindi lang sa cellphone. Buti na nga lang din may kasama ako mga Pilipino dito sa apartment na tinutuluyan ko. So iyon, pagkatapos ko ngang mag-mall, doon ako nagpunta sa kanya at nakipagkwentuhan. Kasi nga hindi ko ma-explain kung ano yung nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ano yung gusto ko. Pero alam mo yung feeling na parang may kulang, parang may gusto kang gawin, may gusto kang makausap, ganyan. So after nga nun, tumawag ako sa kapatid ko. So kinuwento ko nga sa kanya na nalulungkot ako, na hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko. So ayun, after nun, iyak lang ako ng iyak sa kanya. Buti na nga lang din at napaka-bless ko din sa aking pamilya. So after nga nila na malaman na ganun yung nararamdaman ko dito mag-isa sa ibang bansa is lagi na silang tumatawag sa akin every Saturday nun. At Sunday kapag wala akong pasok is lagi ko na silang nakakausap unlike before. Hindi kasi kami katulad ng ibang pamilya na alam mo yon, yung laging nagkakamustahan, laging nag-uusap, yung close na close. Kami kasi kapag wala naman kaming kailangan sa isa't isa, hindi kami nag-uusap. So anyway, yan nga pala yung masasabi ko na mahirap bilang isang OFW na naninirahan mag-isa dito sa Japan. Pero habang lumilipas nga rin yung panahon, unti-unti mo nang na-e-enjoy yung pamumuhay bilang mag-isa dito. Tapos doon mo na rin marirealize na masarap din pala yung mamuhay mag-isa kasi nga nagagawa mo yung mga bagay na gusto mo. Alam mo yung feeling na kapag katapos mo sa trabaho, hihiga ka lang muna dahil gusto mo magpahinga, wala kang iintindihin na may maaabala kang ibang tao.
So, doon mo palang din iisipin kung ano yung mga bagay na gusto mong kainin, lutuin, mga ganyan. Tapos kapag naninirahan ka ng mag-isa, doon mo marirealize na mas nagiging independent ka na pala sa buhay. Yung mga bagay na akala mo hindi mo pala kayang gawin noon, is kaya mo pala. Halimbawa na lang yung magpalit ng ilaw kapag napundi ito dahil wala kang ibang aasahan, ikaw din yung magpapalit nun. Or kahit na anong mga simpleng bagay na pwede mo namang gawin or i-repair ng ikaw lang mag-isa na hindi umaasa sa iba. Tapos ang kagandahan nga ng mag-isa is kahit papano ay nade-develop yung mga skills mo. Halimbawa na lang sa pagluluto, kung ang kaya mo lang lutuin dati ay nilaga at prito, ngayon is nadadagdagan na. Marunong ka ng magkaldereta, magpapaitan, Bicol Express, or kung ano-ano pa. At higit sa lahat, kapag natuto ka na nga na mag-isa ka lang sa bahay is mas na-e-enjoy mo yung katahimikan ng lugar. Naa-appreciate mo na rin yung mga taong tumatawag sa'yo kahit magkakalayo kayo ng lugar, mga ganun. Kasi alam mo yon, yung parang ang dami mong realization sa buhay kapag ka mag-isa ka lang. So kaya nga sa mga aspiring OFW dyan na gustong makapunta dito sa Japan or sa mga ibang bansa is talaga namang kailangan yung magbaon ng lakas ng loob. Dapat alam nyo kung paano nyo pasasayahin yung sarili nyo na hindi umaasa sa iba. Kasi nga, malay nyo, pagdating nyo pala dito, mag-isa lang din kayo, 'di ba? Parang napakalaking adjustment talaga yung gagawin nyo. Tapos, kung may mga kasama naman kayo sa bahay, is mag-a-adjust pa rin kayo. Syempre, may mga kasama kayo eh. Kailangan din dito na marunong ka talaga makisama kasi kung may mga kasama ka sa bahay, hindi lang naman isang linggo, dalawang linggo mo silang makakasama, kundi taon talaga. Kaya naman, kailangan mo ring magbaon ng napakaraming pasensya. So, yun lang. Salamat sa panonood.